When you put the area code, like the country code, +64, but then you get rid of the O.
Yeah, it's plus Yeah.
So like if it's 021, it would be like just 6421.
Yeah.
Oh, okay, yeah.
Yeah.
Taong early 2000s, panahon kung kailan nagsisimulang sumikat ang mga cellphone na may keypad, Nokia, Alcatel, Siemens, panahon ng mga text jokes, group message, at mga kwentong nakakakilabot. Pero sa lungsod ng Cabanatuan, sa puso ng Nueva Ecija, isang kakaibang kwento ang kumalat. Hindi basta joke, hindi basta spam, kundi isang mensaheng nagdulot ng matinding takot sa buong komunidad. Isang text na naglalaman ng kakaibang pangako at isang sumpa. Ang numero 666 at ang alok 50,000 pesos kapalit ng iyong pagtanggap sa marka. Noong una, wala masyadong pumansin. Isa lang daw itong chain message tulad ng mga text noon na nagsasabing kung hindi mo ito ipapasa sa 10 tao, mamalasin ka. Pero isang gabi, may isang tricycle driver na nag-text sa kanyang asawa at ilang minuto pagkatapos tumawag siya, nanginginig ang boses. Sinabi niyang may natanggap siyang isang text message na naglalaman, "Be marked 666, reply yes to claim 50,000 pesos." Akala niya biro, pero may mga nagsabi sa terminal na may 3 driver na raw ang nakatanggap rin ng parehong mensahe. Ang chismis kumalat agad sa iba't ibang pila ng mga tricycle. May 666 daw, may pera daw nakapalit, at kapag pumayag ka, magbabago ang iyong buhay. Sa mga sumunod na araw, ang mga text na ito ay umabot hindi lang sa mga driver, kundi pati na sa mga estudyante, tindera, at maging sa ilang barangay official. Ang lungsod ay napuno ng bulungan, at sa mga bulungang yun, nabansagan ang tinatawag ngayon bilang 666 sa Cabanatuan.
Ang Cabanatuan ay hindi basta-basta lungsod. Ito ang tinaguriang Tricycle Capital of the Philippines. Sa bawat kanto may tricycle na naghihintay. May pasaherong umuuwi, estudyanteng papasok o pamilya na nagsisiksikan para makauwi bago magdilim. Higit 30,000 tricycle ang umiikot dito. At dahil dito, ibig sabihin mabilis ring kumalat ang mga balita. Isang text lang at sa loob ng ilang oras, buong lungsod na ang nakakaalam. Kaya naman nung dumating ang text tungkol sa marka ng 666, hindi na ito simpleng kwento lang. Naging bahagi ito ng pang-araw-araw na usapan at sa bawat kanto, merong kanya-kanyang bersyon ng takot. Ayon sa aking pagsasaliksik, nagsimula raw ito sa isang linggo ng Setyembre, bandang taong 2005 o 2006. Walang eksaktong petsa pero iisa ang tema. Mga text messages na may halong kasinungalingan, takot at hiwaga. Ayon sa ilang blog post sa internet patungkol dito, yung mga tao raw na nag-reply ng yes ay kinuha at dinala sa isang hindi kilalang lugar. Walang nakakita pero yun ang mga naging sabi-sabi nung mga panahong yun. At gaya ng ibang urban legend, mas mabilis ang takot kaysa sa katotohanan. Maging ang mga driver ng jeep at bus ay nakatanggap na rin nung mensahe. May ilan pang radio program noon sa AM band na nagbanggit tungkol sa 666 text rumor pero walang opisyal na ulat o kumpirmasyon.
This is a forwarded message. Pakibasa po at pakisabi sa lahat ng inyong mga kakilala o kaibigan at kapamilya. Meron na po lihim na natatakan ng 666 dito malapit sa Cabanatuan. Daming nagpatatak kasi tatanggap sila ng 50,000 pesos kada buwan.
Sa kabila nito, ang panik ay lumawak sa mga eskwelahan, simbahan at palengke. Isang gabi, may kumalat na balita sa Barangay Aduas, Cabanatuan. Sabi ng mga tao, may nakitang mga aninong nagmamarka ng mga bahay. Ang sabi ng ilan, ito raw ang mga kinatawan ng nagpadala ng mensaheng 666. Ang sabi naman ng iba, mga kabataang nagbibiro lang. Ngunit sa gabing yun, maraming pamilya ang hindi nakatulog. May ilan pa ang nagsindi ng kandila at nagdasal ng rosaryo. Walang opisyal na ulat mula sa lokal na pamahalaan. Wala ring dokumentong nagsasabing may ganito ngang pangyayari. Ngunit sa alaala ng marami, yung takot ay totoo at ito ay nagtagal ng halos 2 linggo.
Ang mahiwagang tanong, bakit may halagang 50,000 pesos at bakit may alok kapalit ng marka? Siyempre mga kaibigan, hindi mawawala ang mga teorya. Ang ilan naniniwalang ito raw ay modus ng scammer. Ginagamit ang mensaheng 666 para manghikayat ng pera o impormasyon. Ang iba naman, teorya ng kulto na may grupo daw na nagre-recruit ng mga kasapi kapalit ng kayamanan. Yung ilan naman ay bumase sa relihiyosong paliwanag na ito raw ay senyales ng katapusan ng mundo. Sinasabi pa ng ilan na kapag pinatato mo raw ang numerong 666 ay may lalapit sa iyong isang tao at ibibigay yung pera. Sa lahat ng ito, iisa lang ang tiyak. Ang mensaheng yun ay tumama sa pinakamaselang bahagi ng Pilipinong isipan, ang takot sa kasamaan at ang pagnanais sa pera. Sa mga sumunod na linggo, lumabas ang mga kwento tungkol sa tatlong driver na umano'y namarkahan nung 666. Walang pangalan, ngunit bawat terminal at pila ng tricycle may kanya-kanyang bersyon. Hindi raw sila nawala kundi nagpakita kinabukasan na parang walang nangyari. Pero pagkatapos nun, kapansin-pansin na parang may kakaiba na raw sa kanila. Tahimik, malayo ang tingin, parang laging may dinadala. Maraming sumubok mag-imbestiga pero wala ring malinaw na ebidensya. Ang iba nagsasabing gawa-gawa lamang ng mga kabataan. Ang iba naman naniniwalang pinagtatakpan ito ng ilang nakakaalam ng totoo. Habang lumalawak ang usapan, nahati ang mga taga-Cabanatuan sa dalawang grupo. Una, ang mga hindi naniniwala at hindi nakatanggap ng mensahe. Para sa kanila, ito ay simpleng text hoax lamang, parang modernong bersyon ng aswang o white lady sa kalsada. Sa kabilang grupo naman, ang mga naniniwala. Para sa kanila, totoo yung mensahe. Yung 666 ay hindi biro at ang pera ay tukso ng demonyo. Ayon sa ilang kwento ng mga lokal, noong mga panahon daw na yon ay nagdaos ang mga simbahan ng dasal. Ang mga barangay ay nagpaalala rin sa publiko na huwag maniwala sa mga text na katulad nun. Ngunit sa mga bahay-bahay, nanatiling buhay ang usapan. Baka raw senyales ng katapusan ng mundo, baka raw may tinatago ang gobyerno. At gaya ng lahat ng hiwaga, ang kawalan ng sagot ay mas nakakatakot kaysa sa kahit na anong paliwanag. Pagkalipas ng ilang buwan mula nang kumalat ang 666 text message, nanahimik muli ang Cabanatuan. Walang opisyal na balita, walang kinumpirma, ngunit may mga naiwan, mga tanong, mga teorya, at mga alaala na hanggang ngayon ay bulong-bulungan ng mga tao.
Ayon sa ilang pari noon sa Nueva Ecija, ang 666 text message ay maaaring relihiyosong pagsusubok. Sabi nila, ito raw ay paalala sa tao na huwag mahulog sa tukso ng material na kayamanan. Ang 50,000 pesos ay sumisimbolo raw sa kayamanan ng mundo at ang marka ng 666 ay tanda ng pagtalikod sa Diyos. May isa pang teorya. Ayon sa mga taga-barangay Daan Sarile, may mga hindi kilalang tao raw na pumapasok sa mga liblib na lugar sa gabi. Nakaitim, nakatakip ang muka, at tila may dalang mga papel o listahan. Ayon sa mga nakakita, ito raw ang kasapi ng kultong nagpasimula ng 666 text message. Maraming gustong maniwala dahil sa gitna ng mga kababalaghan, madali tayong humanap ng muka ng kasamaan. Pero hanggang ngayon, walang nakapagpatunay kung totoo nga bang may kulto. Ang mga litrato, puro malabo. Ang mga kwento, laging sabi nila. Ngunit sa bawat sulok ng Cabanatuan, may nananatiling bulong. May mga taong hindi mo dapat lapitan kapag disoras na ng gabi. May isa pang paliwanag patungkol sa bagay na to. Walang halong kababalaghan kundi psychological. Ayon sa ilan, ang 666 panic ay isang mass hysteria, isang collective fear na kumalat sa pamamagitan ng teknolohiya. Sa madaling salita, hindi raw ito gawa ng kulto, kundi ng ating sariling imahinasyon, isang takot na pinatindi ng mga kwento na tila nadadagdagan tuwing ito ay naipapasa. Ngunit kahit ganon, sa puso ng mga nakaranas nito, yung takot ay totoo. At minsan hindi na mahalaga ang katotohanan kapag mas malakas na ang paniniwala. Sa mga sumunod pang buwan, may ilang lindol na tumama sa hilagang bahagi ng Luzon. At gaya ng dati, may mga nag-ugnay dito dun sa 666 text message. Walang siyentipikong ebidensya, pero sa mga taong lumaki sa paniniwala sa mga palatandaan, ang mga ganitong coincidence ay hindi basta-basta. At sa Cabanatuan, kung saan naramdaman din ang pinsala ng 1990 earthquake, ang salitang lindol ay laging may kasamang takot at paniniwala. May ilan din ang nagsabing natunton o nalaman daw ang pinagmulan ng mga text. Galing raw sa isang lumang prepaid number na hindi na gumagana. Ang SIM card daw ay nakarehistro sa isang pangalang hindi matrace. At sa ilang kaso, lumalabas na ang numero ay nagmumula mismo sa sariling cellphone ng nakakatanggap. May mga nagsabing ito ay glitch, may iba namang nagsabing ito ay paraan ng mga hacker noong mga panahong yun. Ngunit may ilan din ang naniniwala na ito ay hindi galing sa mundo ng tao. Makalipas ang ilang taon, may mga ulat din ng katulad ng pangyayari sa Tarlac, Pangasinan at Bulacan. May mga text tungkol sa 666, may alok na pera o may babala ng kapahamakan. Ang iba'y eksaktong parehong mensahe, ang iba naman may karagdagang mga detalye tulad ng pangalan ng anghel, simbolo ng apoy o numerong paulit-ulit.
Noong unang bahagi ng 2020, may mga post sa social media groups ng Nueva Ecija na muling nag-uugnay sa topic na to. May nagsasabing nakatanggap daw siya ng message request mula sa isang account na walang larawan at ang pangalan nito ay 666 Cabanatuan. May ilan daw na curious users ang nagtry hanapin kung saan nanggaling yung account. Yung IP address ay natrace sa isang lumang SIM card number na unang na-report noong early 2000s. Nang ito ay suriin ng mga tech experts, lumabas na spoofed address lang ito at walang aktwal na may-ari. Ang pinaka-latest na kwento sa topic na to ay isang gabi nito lamang June ng 2025. Isang tricycle driver ang nagsabing nakatanggap siya ng isang kakaibang notification, ngunit hindi raw ito text at hindi rin galing sa messenger, kundi tunog ng isang lumang Nokia ringtone. Nang tignan niya ang cellphone, wala namang mensahe. Pero sa refleksyon ng screen, tila may numerong nakasulat na 666 hanggang sa tuluyan itong nag-blackout. Ayon sa ilang sociologists, ang ganitong mga kwento ay memoryang kolektibo, mga kwento ng takot na nagiging bahagi ng pagkakakilanlan ng isang lungsod. Sa ngayon ay halos 2 dekada na mula nung ito ay mangyari. Marami na ang nakalimot, pero may ilan pa ring naniniwala na hindi pa ito natatapos. Dahil minsan daw, tuwing 3:00 ng madaling araw, may ilan pa ring nakakakuha ng kakaibang mensahe. Hindi 50,000 pesos ang laman, kundi isang linya na nagsasabing, "Naaalala mo pa ba ako?" At kapag sinubukan mo raw mag-reply, bigla ka na lang mawawalan ng signal. Bandang huli, walang nakapagpatunay kung sino o ano ang pinagmulan ng mga text message na yon. Maaaring guni-guni lamang, maaaring glitch ng sistema, o marahil isang paalala na sa panahon ng takot, madaling maniwala ang tao sa kung ano ang naririnig. Para sa mga kaibigan nating taga-Cabanatuan o tumira sa Cabanatuan lalo na nung early 2000s, may alam ba kayong karagdagang impormasyon patungkol dito? Kung oo, ibahagi nyo ito sa comment section at magkakasama natin itong pag-usapan.
Reports say that people near Cabanatuan are secretly getting marked with 666. Many have already accepted it because they are being offered 50,000 pesos per month. This message comes from Nueva Ecija. Stay informed.